Hello! Kamusta? Tara, samahan niyo ako. Kung mapapansin nyo nga, ang way namin ay galing Tuwi. Kakatapos nga lang namin mag-deliver niyan, galing Balayan. Nung pauwi nga kami, galing deliver, ay nagchat si Consi Troy na may lakad nga daw kami. Kaya naman, agad-agad kami pumunta dito sa kanila. And for today's video nga, ay pupunta kami ngayon ng Taal. Pero bago ang lahat, ako nga pala si Jerone. Tamad ako, pero punong-puno ng pangarap.
Sa Taal po, Taal.
Saan po?
Taal.
Biyaheng Taal.
Ay, Taal meron po.
Grab po.
Pwede po.
Opo, pwede po.
Ano po yan? Per metro po?
Per metro po.
Pero kung ako po magdadrive, mas may discount?
Meron naman po.
Hindi ako na lang po.
Ito nga pala, ipagdadrive na naman tayo ng ating konsihal. May hinahabol nga tayong oras, baka kasi magsarado na yung shop na pagsusalian ng damit ni Ma'am Mitch noong nakaraang oath-taking. At pipick upin na rin natin yung damit na pinagawa ni Consi para sa kanyang first session bilang konsihal ng bayan.
At
Dito ngayon pipick upin sa Taal, Batangas. Dahil alam niyo naman, nakilala talaga ang Taal pagdating sa dekalidad na pagtatahi ng mga barong at mga gowns.
yun guys, ito pala yung ano yung sa Taal, yung mga pagawa ng mga uh, gown, bridal gown, yan, yung mga barong. Yan, dito pala yon. First time ko makapunta dito guys. Pala yung pinagmamalaki ng Taal. Tsaka yung pala yung ano, yung ano ni The best to, the best. Kailangan sa mga nangangailangan ng barong, visit lang po ang Hans B. Hans ba yun? Hans B.
Hands free.
Guys, ito yung Hans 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 Week. Yan, yung Hans Week. The best dito yung mga barong. Yung barong na sinuot ni Consi nung ano, nung nanumpa siya, dito yun.
Kaya mo binili dito, binili.
Tsaka yung kay ano, yung kay Ma'am Mitch na sinuot niya, dito rin dito rin kinuha yun. Ayan, ito pala yun. Wow.
Pagdating pa nga lang natin ng shop ay talaga namang napawaw na tayo dahil sobrang gaganda talaga ng mga gawa nila. Dito nga pala ay pwede ka mag-hire at syempre pwedeng pwede ka rin magpatahi. Sila nga po pala ang may-ari, si Tita Jen at si Tito Ramil. Sobrang babait nga nila kaya hindi ka mailang nakausapin sila. Dito nga ay sinusukat ni Consi yung kanyang pinasadyang barong na siya nga lang ang meron nito. Pati na nga rin ang design. Ang tawag nga daw dito ay Tuxedo Barong. Si Vice Mayor ng Lipa, Mikey Morada at si Konsehal Troy Balbacal pa lang ang meron ng ganitong design. Ito nga pala ay handmade embroidery at hindi ginamitan ng machine. Medyo may kamahalan nga lang ito. Pero kung gusto nyo ng medyo mura, meron silang may offer sa inyo. Ibang tela na nga lang yon at machine embroidery na ang ginagamit. Kaya sa lahat na nakakapanood nito, pumunta lang kayo dito sa Taal at hanapin ang Hansway Bridal and Event Shop. Dahil dito ay alagang-alaga kayo at hindi kayo mapapahiya sa mga events na pupuntahan nyo. Tignan nyo naman ang ating konsi, napakapogi naman talaga sa kanyang tuxedo barong. Ang Hansway Bridal and Event Shop nga pala ay matatagpuan sa Stall L, second floor, Paseo de Taal Building, Zone seven, Public Market, Taal, Batangas. For more details ay pwedeng-pwede silang pasyalan dito dahil makakasigurado kayong magaganda at quality ang kanilang mga gawa.
At
Tignan nyo naman ang detailed ng pagkakaburda. Talaga namang napakapulido.
Exo.
Excited na excited na nga dito si Consi Troy na masuot ito sa kanyang kauna-unahang session.
At mag
Papagawa ulit daw siya kapag may budget na. Pasado alas singko na nga nung matapos kami sa Taal at dumiretso nga kami dito sa Walter Mart Balayan dahil may bibilhin si Consi na regalo para sa birthday na pupuntahan namin. At yun, at andito na nga tayo sa Barangay Rillo. At ito nga ay birthday ng isa sa mga konsehal ng Rillo na si Konsehal Raul.
So guys, birthday yan, alam na. Mamamantika na naman yung ating mga nguso.
So happy birthday kay Konsihal. Konsihal po ng Rilio. Yan, ito po yung my birthday.
Pagdating nga namin ay may konting kasiyahan. At nadagdagan nga ang kasiyahan dahil si Consi Troy ay naging host pa nga dito. Dito nga nagpasalamat si Konsehal Raul para sa kanyang mga naging bisita.
Magandang gabi, umaga, hapon, sa inyo lahat. Ah, uh, ako nagpapasalamat at narating, kung hindi man nakarating, may mga importanteng lakad, ay pasalamat na rin ako. Malayo pa ang tatahakin natin. Oo. Ngayon pa lang, eh, nagpapasalamat ako sa inyo. Sa inyong pagdalaw. Maraming maraming salamat po yun po.
At syempre, ang pinakahihintay namin, ang kainan time! At napakasarap nga ng mga inihanda nilang mga pagkain. Kaya naman napalaban tayo sa kainan. Pero bago nga matapos ang video ito, pakipollow naman ang aking bagong page na Ako Si Jerone dahil mag-upload din tayo doon ng mga bagong vlogs.
Maraming maraming salamat po sa pag-imbita po sa amin, Konsehal Raul. Happy! Happy birthday!
So ayun, hanggang dito na lang. Hanggang sa muli. Maraming salamat at paalam!
To God be the glory.